Um, walang problema kung gusto mong kumain ng maraming kanin. Walang problema yan. Pero seven point eight billion bawat taon according sa Philippine Rice Institute, ang bigas, ang kanin na ating sinasayang.
Mm.
Yan ay yung computed pa lang nila. Pero marami dyan ang hindi na-compute. So I believe that is understated. Bakit tayo magsasayang ng bigas at kanin? Ang daming nagugutom. So kaya, um, uh, kunyari ako, eh, minsan pag ako'y kumakain, hindi naman ako ganun kagutom.
Mm.
At I'm very, ngayon, no, <laughs> na tumatanda tayo, nagsisimula na rin tayo maging conscious sa ating carbohydrates.
<chuckles> Hmm.
Yung rice kasi, napakabigat niyan at pwede yang i-convert into sugar. Kaya nga yung mga diabetic, mini-minimize yung rice. So, yung panukalang batas na ito ay magmamandato na available ang half-cup rice. Kasi ang daming restaurant, ang daming karinderya, ang daming kainan na pag nag-serve sila, talagang one full cup. Kaya yung iba dyan, makikita mo kalahati lang ang kinain. At nasasayang. Yung iba naman, pilit na lang na uubusin. So hindi healthy yan. Guilty ako dyan minsan. Pero kung nagda-diet ka at half cup rice lang at maubos yan, edi okay ka na. So ang problema, hindi kasi siya available eh. Kaya dapat maging available ang half cup rice. Maraming iba magrereklamo, sasabihin nila na, eh, mahirap yan, istorbo sa amin yan mga negosyante kasi dapat mas mahal. Ang expectation kasi ng tao, ang half cup rice, kalahati din ang presyo.
Mm.
Um, pwede naman gawin yun kasi ang restaurant, ang kumikita sila ng malaki dun sa ulam. So yung sa kanin, mag-break even lang sila.
Yes.
Dapat um, okay na yun. No?
Mm.
So, ipupush talaga natin yan kasi nagsasayang tayo ng kanin. Alam mo naman yung mga Pilipino, kanin is life eh, rice is life.
Kaya
Hindi sila pwede maging kamote is life. Dagdag pa, Raymond, no?
Saka pala
Hindi alam nung mga tao na, I mean, alam nung iba, but karamihan, hindi nila alam.
Yes.
It takes twenty minutes for your brain to realize na busog ka na. So pag kumain ka, di ba, minsan ang feeling mo, ay, gutom na gutom pa ako, <laughs> pero after some time, parang masusuka ka sa sobrang busog.
Tuloy-tuloy, oh.
That is because um, physiologically, yung utak natin, twenty minutes yan bago maka, uh, makabasa no, or ma-realize na, ay, busog na ako.
Mm.
So yung twenty minutes gap na yun, nakain ka ng kain, um, hindi na dapat kailangan yon. So pag half rice lang at naubos mo yan, upo-upo ka, inom-inom ka ng kape or tubig, then marirealize mo, or manonood ka muna ng mga news sa politiko, marirealize mo, ay, busog na pala ako.
Busog na pala.
So hindi ka nagsayang ng kanin, healthy pa.
Mm.